Hello guys, uh, for today's video ay magre-reformat sana tayo ng netbook ngayon. Kaso lang may problema. Hindi tayo makapunta sa BIOS settings niya kasi may password at saka nalimutan ng may-ari. Ayan guys. Hmm. I-re-reformat ko ito kasi yung sa Windows niya ay may password din, tsaka nalimutan rin ng may-ari. Kaya kailangan nating i-reformat. Tignan nyo guys. Hmm, tama. Yun na, yun na. Yan. Ito pala ay Lenovo Ideapad S one hundred. Yan o. May password kasi at saka nalimutan ng may-ari. So, solusyon natin dito, baklasin na lang natin. Yan, kukunin natin yung hard disk niya at ililipat sa ibang laptop. At doon natin gawin yung pagre-reformat nito o pag-install ng Windows. Yan, nag-reformat na tayo at ito ang gamitin natin na bootable device, U S B. Uh, Windows seven pala ito kasi legacy pa yung type sa laptop na ito o netbook na ito. Ayan, i-off muna natin tong laptop natin, no? <clears throat> Dito natin gawin yung pagre-reformat sa hard disk niya. Baklasin muna natin tong laptop na to guys. At ito guys, babaklasin na natin yung laptop. At dito natin nilagay yung hard disk. Uh, fast forward na lang natin. Yan yan, itanggalin natin yung mga screw niya. Guys, yan guys. Ito guys, salpak na natin yung hard disk. Yan. At takpan na natin guys. At dito, ilagay na natin yung adapter at saka yung wire sa monitor niya. Yun, power on na natin. Yan, F nine. Yun, set na natin yung U S B bootable. Run natin yan.
Ayun, nakarun na yung Windows natin. Mag-i-install na tayo dito guys. Pagkatapos na pag-reformat natin guys, at ito na yun. Install na natin ng Windows. At isi-set up muna natin yung activator niya. Pagkatapos, install na natin ng Microsoft Office at ibang mga apps. At okay na to guys.